Kuya, pwede mo umalis ko sa bahay natin. Gusto ko pupunta ng tunay akong magulang. Alam ko talaga, binubuli ako sa school. Sabi nila ako, salot ako sa kalimutan. Dahil ako tomboy ako. Alam mo, Gerard, sana hindi ko nag-aral. Bago mo narating libing na nanay namin, may sikat pala siya. Sabi sa akin na may cancer ng nanay ko pero hindi sinasabi may sakit siya. Alam tol, kahit alam mga tao, lahat ng tao mamatay. Bakit sana namamatay lang ako? Wag naman tol. Kaya pala mamatay ka tapos ganun pala. Hindi naman tama tol eh. Basta magtrabaho ka lang. Huwag mo saktan sarili mo. Kasi alam ko naman masama. Tinatanungan ka naman ng ng nanay namin. Bata pala ako. Pangarap ko talaga maging pulis. Kaya ano totoo pa rin pangarap ko. Alam ko na wala akong kasalanan sa magulang namin. Kaya lang talaga nasaktan ako. Kaya lang hindi ako pinag-aral ng pamilya namin kaya walang pera. No? Pati nanay mo hindi kayo pinaaral? Anong klaseng ina ng nanay mo? Oo nga to, no? Eh, gusto ko talaga lumayas sa amin, aming bahay. Kaya lang, hindi ko kaya iniwan sila. Hindi ko kaya iniwan sila ni nanay at saka si Tay. Kaya si Itay at saka si Inay. Kaya parang nawala ng loob kong galit ko sa kanya. Kaya masama akong tao. Masama talaga akong tao. Bakit ba masama ka? Sabi lang ako, matino akong tao. Pero hindi naman totoo. Kahit ano yung six, kahit ano yung six mission, six mission niya. Ganito talaga yun kapag marites. Hindi totoo yan gumawa ng kwento. Asa bawat sa isa't isa. Dapat talaga, hindi natin intindihin. Huwag natin pansinin.
Alam ko, kuya. Alam ko, tol. Para lang tayo ng tunay ng kapatid. Ganun talaga yan. Baw.
So buti na at hindi ko kayo pa-blind item sasabihin ko yung mga pwede kong sabihin about you. Um,
Tapos unta akong video, guys. Tagal kasi ako ng video kanina dahil kakain ako ng ice cream. Dapat ang video ko agad para matutulog ako. Makaasot sa shooting ko agad.